Pinaaaresto na ng Kamara si Pastor Apollo Quiboloy. No show kasi ulit ang Kingdom of Jesus Christ founder na si Pastor Apollo Quiboloy sa hearing kahapon. Mula nitong Disyembre, hindi na sinipot ni Pastor Quiboloy ang House Committee on Legislative Franchises na dumidinig sa umano'y mga paglabag ng Sonshine Media Network Incorporated o S M N I sa kanilang prangkisa. Ang S M N I, ang broadcast media arm ng K O J C o yung Kingdom of Jesus Christ. Kaya ang Vice Chairman ng komite na si Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel nagmosyong i-cite in contempt si Quiboloy. Nitong Pebrero nang isubpoena ng Kamara si Quiboloy dahil sa tila pandededma nito sa Kongreso. Pero si Abang Lingkod Party List Representative Joseph Stephen Paduano hinayaan munang magpaliwanag ang General Counsel ni Quiboloy ukol sa hindi nga nito pagsipot sa hearing. Sagot ni Attorney Ferdinand Topacio, abogado ni Quiboloy, hindi ang kanyang kliyente na honorary chairman lamang ng network ang dapat sumagot sa mga sinasabing paglabag ng S M N I at ng Swara Sug Media Corporation. Bukod sa contempt, nagmosyon si Paduano na ipaaresto si Quiboloy sa House Sergeant at Arms. Inaprubahan naman ito ng House Committee. Sa gitna nito, umapela ang abogado ni Quiboloy na bigyan sila ng palugit bago gawing epektibo ang contempt at arrest order. Sa huli, binigyan ng kampo ni Quiboloy ng hanggang Biyernes para lumutang sa Kamara. Balak naman ng isang kongresista na imbitahan din ng malapit kay Quiboloy na si dating Pangulong Rodrigo Duterte pagdating sa S M N I franchise hearing. Kamakailan lamang nang italaga si Duterte bilang administrator ng mga ari-arian ng grupo ni Quiboloy. Samantala, sa parehong pagdinig, lumusot naman sa House Committee ang House Bill number nine seven one zero o panukalang nagsusulong na i-revoke o bawiin ang prangkisa ng S M N I. Kabilang daw sa mga nilabag ng network sa kanilang prangkisa ang pagpapakalat umano ng peking impormasyon at pagbebenta o paglilipat ng network sa ibang kumpanya. Pero paninindigan ng kampo ng S M N I, wala naman silang mga nilabag. Babasahin pa ito sa Committee on Rules sa kaisasalang sa plenaryo para sa ikalawang pagbasa.